Nagmamagaling na naman po etong si Bato dela Rosa. Matindi ang kaba nito ngayon dahil sa pahayag nga po ng D O J na they will not do any blocking kung sino man ang posibleng umaresto nga kay Digong at sa kanila, kay Harry Roque, ah, kay uh, Bato at sa iba pa na akusado. Yan po, aligagay ang mga yan ngayon. Paawa na, syempre, nakikisim or nangunguha, nangangalap ng simpatya sa mga kababayan natin. Wala na. Kung sana kasi um, nag-refrain kayo doon sa panawagan nyo na Marcos resign. <laughs> Hindi sana kahit papano ngayon, medyo maayos pa ang relasyon nyo sa nasa Malacanang. Sinira nyo eh. Mm. Tapos ngayon, parang gusto nyo ng pabor? Nag-e-expect kayo na papaboran kayo ng nasa Malacanang? Ano kayo? Siniswerte? Mga litsugas kayo. <laughs> Ang batas ay batas. So ayun. Dito tayo bumilib ngayon sa pahayag nga na ito ng D O J. Mm, anyway, si Bato kabadong kabado. Pero may mga inaatupag siya, ano ho, yung kuno ay security personnel, nangangalap siya ng suporta, mga volunteer daw na posibleng ang mag, uh, um, mag-ayos ng seguridad ni Sara Duterte. Yan po ang napakalaking problema ng mga yan ngayon. Tignan niyo yung mga politikong ganito klase, ano ho? Ang pinoproblema ay yung seguridad ng kung sino man ng kanilang mga idolo. Hmm. Ito daw na pag-utos nga ng um, P N P na tanggalin or bawasan ng seventy-five security personnel si Sara Duterte. Ito daw, sabi na ng si Bato dela Rosa, ang sabi niya, he is just taking orders. Meron daw nag-utos dito sa P N P chief na ito para tanggalin nga yung seventy-five or bawasan ng seventy-five P N P personnel or, or uh, security personnel etong si Sara Duterte. Meron daw nag-utos. Hmm. Hindi po yan pinapansin ng P N P chief, lalo na po yung, um, yung open letter na si Sara Duterte. Sa tingin ko, itong P N P chief na ito, hindi hindi sila or siya bababa sa level ng mga katulad ni Sara Duterte at yun nga, nitong si De La Rosa. He can have all his reasons kung bakit niya ginawa yon. Pero ako bilang isang dating P N P chief, alam na alam ko ang galawan dyan sa Crame. Yun naman pala, alam mo eh. Naawa lang daw siya dito sa general na ito. He is just taking orders. Alam kong pressure din siya. Kung sino yung nasa taas niya na nagbibigay ng orders sa kanya, he adds. Ang kapal ng mukha na ng si Bato dela Rosa na sabihin, he just, he is just taking orders. Kayo po, Mister Bato dela Rosa, hindi lang po kayo nag-take orders ng orders ni dating Pangulong Digong. Ang masama sa inyo, talagang binigay niyo ng buong buo ang sarili niyo sa, sa hinayupak na Digong na yon. Sinangla niyo po ang kaluluwa niyo kay Digong.
Hmm, mas masaklap po ang nangyari sa inyo. Sige, sabihin na natin na itong bagong P N P chief na ito ay sumusunod lang sa order ng nasa Malacanang. Siguro tama lang naman yan. Okay? Tama lang naman na gawin yung order na yon or sundin ang order ng nasa Malacanang. Tama lang siguro. Pero ang ginawa niyo, Mister Bato dela Rosa, na uh, pagsangla ng kaluluwa kay Digong, abay mas masaklap <laughs> yan. Di ba? Good luck.